Magandang araw po sa lahat. Tawagin niyo na lang akong Nika. Sa Maynila ako pinanganak at lumaki. Dalawa kami magkakapatid pero nung namatay ang papa ko, inuwi na kami ng mama namin sa Leyte. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay tungkol sa lalaki na kilala ko na may lahing aswang o wakwak kung tawagin sa amin. Nasa isang baryo ang bahay namin, pamana yun ng lola ko para kay mama. Nag-iisang anak lang si mama. May mga lupain din sila na kuprahan at mga prutasan. Yung kinikita ni mama sa kuprahan at ang pensyon ni papa ang tanging pinagkakasya namin sa gastusin. Third year college na ako nung nag-transfer sa Leyte at di muna ako nagpatuloy dahil sabi ni mama sa susunod na taon na lang ako kasi yung kapatid ko muna ang patatapusin sa high school. Kaya sumasama muna ako kay mama sa bukid pag nagkokopra. May mga gumagawa sa kuprahan ng mga tao, binabayaran yung araw nila hanggang sa matapos ang pagkopra. Ang nagbabayad nun ay ang katiwala ni Lola, bali binibigyan na lang si mama ng parte niya pag nabenta na. Habang nakaupo ako sa isang hornuhan, ito po yung lutuan ng mga nyog para maging kopra. May natanaw akong lalaki na nangangahoy. Napatingin din siya sa akin. Ngumiti ako pero di siya friendly kasi inisnab lang ako. Inisip ko baka nahiya lang siya kaya lumapit ako dahil mukhang mabait naman. Pero nung papalapit na ako sa kanya, nagmamadali naman siyang lumayo. Di ko na yung kinwento pa kay mama. Kinabukasan, nagpunta uli kami sa kuprahan. May mga tirang rambutan pa doon sa mga puno dahil di naubos sa pag-harvest. Kaya nagpaalam ako kay mama na manungkit muna. Pumayag naman siya at mag-ingat daw ako baka may ahas. Nahirapan akong manungkit kaya umakyat ako. Pag-apak ko sa sanga, di ko napansin may lamat na pala at nalaglag ako. Di agad ako nakasigaw kay mama kasi iniinda ko yung sakit ng balakang ko. Pero di ko inakala na lumapit sa akin ang lalaki nakita ko kahapon at tinulungan ako makatayo. Tinanong niya rin ako kung okay lang ba ako. Sabi ko masakit pa ang balakang ko. Sabi niya, baka gusto ko daw patingnan sa lola niya dahil marunong daw ito manghilot. Di ko alam bakit napasama ako sa bahay nila. Di ko na inisip yung safety ko nung oras na yon dahil sumama agad ako sa kanya. Kahit di ko kilala, pero ang alam ko pag mga probinsyano mababait. Malapit lang sa kuprahan ang bahay nila. Medyo bundok na rin ito at walang kapitbahay. Maliwalas ang lugar, masarap tumambay at may duyan din na tinali sa magkatapat na punong kahoy na yari sa ratan. Kayo lang ba ng lola mo ang nakatira dito? Bigla akong natanong sa kanya para mabasag ko ang katahimikan dahil di talaga siya nagsasalita. Pasulyap-sulyap lang sa akin pag di ako nakatingin sa kanya. Tumango lang ito at sabay sabing, hintayin lang natin si Lola dahil pauwi na yon. At di nagtagal, nakauwi na nga si Lola kahit matanda na ito pero halata pa rin na maganda, lalo na siguro nung kabataan pa niya. Magandang araw po, ako pala si Nika, Lola. Parang nagulat si Lola nung narinig niya ang boses ko, di niya daw akalain na may ibang tao sa bahay nila. Sobrang bihira lang daw ang magkaroon sila ng bisita.
Inisip ko na malayo na kasi ang bahay nila kaya siguro walang tao na pumupunta. Tawagin mo na lang akong Lola Ansyang. Saang parte ba ang masakit? Sabi ni Fidel, nalaglag ka daw sa puno. Bakit ka naman umakyat doon? Di mo na lang inutusan si Fidel. Sabi ni Lola sa akin at nalaman ko rin na Fidel ang pangalan ng lalaki. Gamutin mo na siya, La, para makauwi na. Sabat naman ni Fidel habang nakatingin sa akin para bang gusto niya na ako makaalis. Ginamot naman ako ni Lola habang hinihilot niya ako, marami siyang kinuwento tungkol sa buhay nila. Namatay daw ang nanay ni Fidel nung pinanganak ito at ang tatay naman nito ay lumayo. Kaya ang kanyang lola na ang nagpalaki at nagpaaral. Nasa kolehiyo na rin pala si Fidel, katulad ko, pero mas matanda siya sa akin ng 3 taon dahil 23 na siya. Pero second year college pa lang ito kasi ilang subjects lang ang kinukuha niya kada semester dahil tumutulong ito sa lola niya sa pagbebenta ng mga gulay. Minsan naman nagbebenta siya ng uling at kahoy na panggatong. Nawala ang sakit ng balakang ko pagkatapos ako hilutin, bumalik na ako kina mama, hinanap din pala ako nila at nung nagkwento ako sa nangyari sa akin, sinabi ng isa sa nagkobra na mag-ingat daw ako dahil kilala sila Fidel sa lugar ng mga aswang. Natawa na lang ako kasi di naman ako naniniwala sa ganun. Naging close na rin pala kami ni Fidel. Pero di ko na sinabi kay mama na minsan nagkikita kami. Hanggang sa dumating ang pasukan at sinamahan ako ni Fidel magpa-enroll. Isa lang ang school namin kaya minsan nagkakasabay kami. Ang akala ko dati na mahiyain at tahimik ay madaldal na. Palagay na rin ang loob ko sa kanya dahil mabait ito. Minsan nga napagkamalan kami magsyota kasi kami lagi ang magkakasama. Pogi din si Fidel, matangkad ito at moreno dahil lagi itong nabibilad sa araw at exposed din sa mainit dahil sa pag-uuling. Isang araw, nagpunta ako sa bahay nila Fidel dahil walang pasok, mangunguha kami ng prutas. Nagsibak ng kahoy si Fidel nung nadatnan ko habang si Lola naman ay nasa kanyang taniman ng mga gulay. Umupo lang ako sa may labas nila, naghintay kay Fidel na matapos nang biglang may sumulpot na lalaki sa aking likuran. Nasa 30 na ang edad nito. May bisita pala kay Lola, sabi ng lalaki habang pangiti-ngiti ito. Oo Arman, siya si Nika, kaibigan ni Fidel. Sagot naman ni Lola. Lumapit agad sa akin si Fidel at parang iniiwas niya ako dito. Tara na Nika, mangunguha na tayo ng prutas, sabay hila sa akin. Pagdating namin sa prutasan, tinanong ko siya kung bakit ganun ang inaasal niya na parang binastos niya ang lalaki. Sabi niya, pinsan niya raw ito at iba daw ugali, kaya iniiwas niya ako. Pero sa di kalayuan, nandun si Arman, pangiti-ngiti, nakatingin ito sa amin habang nanguha kami ng prutas ni Fidel. Pagbalik namin sa bahay, dali-daling nilapitan ni Fidel si Lola, parang nagtalo sila. Magpapaalam na sana akong uuwi kaso ayoko munang maistorbo sila dahil mukhang seryoso ang kanilang pinag-uusapan. Pagkatapos nila mag-usap, lumapit sa akin si Fidel at sinabi sa akin na wag na daw akong pumunta sa bahay nila kahit kailan at iwasan ko na daw siya. Nagulat at nagtaka ako kung bakit ganon. At si Lola naman ay may inabot sa akin na maliit na bote na parang langis. At sabi sa akin wag ko daw itong walain sa katawan at dalhin kahit saan ako magpunta, kahit maligo, dapat wag ko daw itong ilayo sa akin. Natawa ako na nag-worry kasi ang seryoso ng mga mukha nila. Di na nila ako sinagot kung bakit at pinauwi na ako. Di na rin ako hinatid pa ni Fidel.
Sinunod ko naman ang sinabi nila pero di na kami nagkita pa ni Fidel ilang buwan na at di na rin ako nakapunta sa kanila dahil pinagbawalan na nga ako. Isang araw, mamamalengke si Mama. Nagkusa akong sumama dahil ang alam ko nagtitinda sila Fidel ng gulay sa bayan. Pagdating sa palengke, nagpaalam agad ako kay Mama na mag-ikot-ikot muna at antayin na lang ako sa sakayan pag-uwi. Ang tagal kong nag-ikot hanggang nakita ko si Fidel na nagbitbit ng malaking basket na may mga gulay. Lumapit agad ako sa kanya pero nung nakita niya ako ay di ako pinansin na para bang di ako kilala. Magsasalita pa sana ako kaso umalis na siya. Sobrang nasaktan ako noon at di ko napansin na napaluha na pala ako. Masama na ang loob ko sa kanya at iniisip ko na masama pala ang ugali nila. Sa sama ng loob ko at inis, tinapon ko yung parang langis na binigay ni Lola. Kinagabihan, pagkatapos namin kumain ng hapunan, sobrang lakas ng ulan. At dito sa amin, pag malakas ang ulan, asahan na ang brownout at yun nga, nag-brownout. Kaya maaga kami pumasok sa kwarto, sinabi ko kay mama na tatabi na ako sa kanya. Yung kapatid ko naman, gusto din sa kwarto din ni mama matutulog. Masarap na ang tulog namin pero nagising ako sa lakas ng kalabog na parang galing sa kwarto ko. Pero di ko pinansin at natulog uli ako. Di ko alam kung panaginip o totoo ang nangyayari dahil nakita kong may taong nagbukas ng pinto sa kwarto at isang lalaki ang pumasok. Di ko nakita ang mukha dahil madilim pero lumabas din ito na para bang tinitingnan lang kami. Kinabukasan, tiningnan ko ang kwarto at wala namang nabago o bumagsak. Inisip ko na lang din na panaginip lang ang lalaking pumasok sa kwarto kagabi. Paglipas ng taon, nakagraduate na ako ng college, nagpaalam ako kay mama na sa Maynila na ako maghahanap ng trabaho. Pero sa susunod na taon pa dahil gusto ko muna ding magpahinga bago sasabak sa trabaho. Dahil alam ko pag nakapag-umpisa na, ay tuloy-tuloy na ito. Isang araw, sumama na naman ako kay mama sa bukid dahil nagpakopra ito. Natanaw ko din ang bahay nila Fidel pero binaliwala ko na lang ito dahil kahit matagal na pero di ko pa rin nakalimutan ang ginawa niya sa akin. Nangunguha pala ako ng kakao nang may napansin akong tao sa likod ko at paglingon ko, si Fidel yun. Pero dinidma ko na yung tulad ng ginawa niya sa akin noon na parang di niya ako nakita. Kumusta ka na? Tanong niya sa akin pero di ako kumibo. Pasensya ka na, di mo man maintindihan ang ginawa ko pero para sa iyong kabutihan at kaligtasan ang sakripisyong to. Di ako nakatiis sa narinig ko kaya sumagot ako. Sakripisyo? Sakripisyo ba ang tawag sa pandidedma mo? Anyway, wala naman ako pakialam sa kung anumang dahilan mo eh. Pero ito lang masasabi ko, ang babaw mo. Para bang wala tayong pinagsamahan. Akala ko tunay kang kaibigan pero wala ka palang kwenta. Di ko na napigilang sabihin yun sa kanya dahil wala naman kasi siyang binigay na dahilan kung bakit bigla na lang niya tinapos ang pagkakaibigan namin. Lumapit siya sa akin at niyakap ako bigla. Nagpupumiglas ako pero di ko kaya ang lakas niya hanggang sa naiyak na lang ako na di alam ang dahilan. Nararamdaman ko rin na tumutulo ang luha ni Fidel at sumisinghot-singhot siya. At sinabi niya sa akin na mag-ingat ako lagi at sabi pa niya na nandyan lang siya sa paligid, nakabantay sa akin.
Pagkatapos niyang sabihin yon, lumayo na siya habang ako'y nakatulala dahil nahiwagaan ako sa mga sinabi niya. Isang linggo na lang paluwas na ako ng Maynila kaya nag-ayos ako ng mga gamit. Naglilinis din si Mama noong oras na yon. Ano ba itong nasa bote, Nika? Sa'yo ba to? Kakaiba ang amoy eh. Sabay abot sa akin ang bote. Naalala ko yung binigay sa akin ni Lola pero ang alam ko tinapon ko na yon. Sinabi ko na lang kay Mama na sa akin at experiment ko dati sa chemistry. Habang nagliligpit ako, napansin ko rin sa paborito kong sling bag na may parang bote ng langis na katulad din sa binigay ni Lola. Ibig sabihin, ang dami nito at sino naman kaya ang naglagay? Naitanong ko na lang sa sarili ko. Kinabukasan, naisip kong pumunta sa bahay nila Fidel at gusto kong maliwanagan sa mga langis na nakita sa bahay. Pagdating ko, kumakain si Lola ng almusal, wala si Fidel, nasa ilog daw, kaya pinuntahan ko sa ilog. Nadatnan ko siyang namingwit at may mga huli na ito. Gusto ko maliwanagan nito. Direkta kong sabi at pinakita sa kanya ang bote ng langis. Aalis na ako sa susunod na linggo. Bago ako umalis, gusto ko ipaliwanag mo muna kung para saan to. Nakatingin lang sa akin si Fidel, sabi niya, dalhin mo yan kahit saan ka magpunta dahil proteksyon mo yan. Proteksyon? Saan at para kanino? May tama ka ba? Kaya ka siguro walang kaibigan eh dahil para kang ewan. Pero sagot naman niya, ayos lang na wala akong kaibigan basta di ako ang dahilan para mapapahamak sila. Lalo ka na. Seryoso niya ang pagkasabi. Di ko maintindihan pero nararamdaman ko yung concern niya. Pwede ba tigilan mo na yung mga ganyang pananalita? Di ko maintindihan. Hanggat di mo ipapaliwanag kung para saan tong mga langis na to. Pagalit kong sabi sa kanya. Kaya tumigil siya sa pamimingwit at tumabi sa akin at sinabing, okay Nika, dahil gusto mong malaman, di ko alam kung maniniwala ka pero ito ay proteksyon sa'yo para di ka malalapitan ng mga aswang. Nakita ko tong tinapon mo. At nung gabing malakas ang ulan, pinuntahan ka ng aswang at nandun ako para ilagay ko to sa bahay nyo at ilagay sa bag mo. At yung kwintas mo na may lakit, may nakalagay dyan na Latin na dinasalan. Papel lang yan pero proteksyon mo din yan. Ginawa yan ni Lola Ansyang para sa'yo, para siguraduhin may proteksyon ka sa katawan mo. Dahil nung pumunta ka sa amin ay naamoy ka ni Arman. Pinsan ko yun at isa siyang aswang at alam kong susundan niya ang amoy mo at di titigilan hanggat di ka mabibiktima. Ayaw nilang may ibang tao sa buhay namin ni Lola. May kaibigan ako noon si Eric at biniktima nila. Nika, may lahi kaming aswang kaya walang pumupunta sa bahay namin dahil takot sila. Takot ang mga tao sa amin. Ikaw lang ang pangalawang tao na pumupunta sa bahay namin ni Lola. Pero nagkamali ako nang dalhin ka doon dahil di ko mapapatawad ang sarili ko kung may mangyayaring masama sa'yo. Dahil ang totoo, Nika, napamahal ka na sa akin. Ayos lang kung magagalit ka sa akin, ang mahalaga safe ka. Gustuhin ko mang mamuhay na normal, hindi pwede dahil hahantingin ako ng mga lahi namin.
Di ako aswang at si Lola dahil kailanman di kami tumikim ng pagkain nila at di kami tumanggap ng pamana. Ang papa at lolo ko ay normal din na tao. Nung namatay ang mama ni Lola, imbis na tanggapin ang pamana, pinalunok ito ni Lola sa mama niya para matigil ang parang sumpa sa pamilya. Pero di pala pwede yun, bawal sa lahi nila, kaya di sila titigil hanggat di maipasa kay Lola ang pamana. Matitigil lang ito kung kusang lunukin ang pamana ng sino mang meron nito at isasama sa hukay. Ayaw din nila makapag-asawa ako ng normal na tao dahil gusto nila na kagaya nila ang aking mapapangasawa para di daw maputol ang pamana ng lahi nila. Nika, gusto ko mapalapit sa'yo. Gusto kitang laging kasama. Masaya ako pag kasama ka. Walang gabi o araw na di kita iniisip eh. Kung alam mo lang ang lungkot ko nung sinabi kong iwasan mo na ako. Masakit yun sa akin dahil iba pag kasama kita. Umiiwas ako makita ka pero di ko mapipigilan ang sarili ko dahil lagi kitang namimiss kaya lihim akong nagmamasid sa'yo kahit sa malayo. Basta makita lang kita. Nasaktan din ako nung malaman ko na may nanliligaw na pala sa'yo pero sino naman ako para pasukin ang mundo mo, di ba? Di tayo bagay. Ngayong alam mo na ang totoo, ayos lang na matatakot ka sa akin. Naintindihan ko, alam kong sanay na ako na kami lang ni Lola ang magkakasama lagi pero sobrang sakit pala pag piliting iwasan ng taong nagpapasaya sa'yo. Masakit pala pag mahal mo ang isang tao pero alam mong di magiging kayo. Sorry, Nika, pero ayos lang na masaktan ako basta ang kapalit ay ang safety mo. Natatakot ako sa mga sinabi ni Fidel pero naawa din ako sa kanya at sa totoo lang kinilig din ako nung marinig kong mahal niya ako na di ko maintindihan dahil kahit di kami nagkikita pero lihim pala siyang nagbabantay sa akin para siguraduhin safe ako. Gusto ko siyang yakapin sa mga oras na yon pero pinigilan ko lang ang sarili ko. Sumama ako sa bahay nila, sinabi din ni Fidel sa lola niya na alam ko na ang tungkol sa kanila. Mabait si Lola Ansyang, may alam din siya ng mga ritual pero ginagamit niya ito para proteksyonan ang mga tao. Namatay daw ang asawa nito na walang alam sa lihim ng pamilya nila dahil ayaw niya itong mag-alala. Nag-ihaw pala kami ng isda at iyon ang inulam namin sa tanghalian. Nagpaalam naman ako kay Mama kaya kahit matagal ako uuwi ay ayos lang dahil may tiwala si Mama sa akin. Masaya kami nagkwentuhan nang biglang dumating si Arman. Napatayo ako pero pinigilan ako ni Fidel. Bakit ka nandito? Tanong ni Fidel. Wala lang, may naamoy akong inihaw. Gusto ko sanang makikain, sabi ni Arman habang nakatingin ito sa akin. Natakot ako nung oras na yon pero si Lola ang nagpakalma sa kanila. Nag-usap si Lola at Arman sa labas at buti umalis na rin si Arman.
At patuloy kaming nagkwentuhan na para bang okay na ang lahat. Palakwento din si Lola at si Fidel naman panay ang patawa. Noon ko lang nakita ang saya nila. Hapon na ako nung nakauwi sa amin at di na ako hinatid ni Fidel. Nung gabing yon, inaalala ko ang mga sinabi ni Fidel at ang di ko makalimutan at nagpapabalik-balik sa isip at pandinig ko ang sinabi niya mahal niya ako. Ang totoo kasi mahal ko din si Fidel pero di ko alam kung ano ang future namin kung magkakatuluyan kami. Nagkita uli kami ni Fidel sa ilog, sumama ako sa kanya mamingwit. Nagpaalam ako kay mama, sabi ko sa kanya sulitin ko na ang panahon na dito ako sa probinsya dahil tiyak mamimiss ko to. Masaya kami namingwit ni Fidel, ang dami naming huli. Pumunta din si Lola, nagdala ng kanin para doon daw kami sa ilog mananghalian. Sobrang saya ko ng oras na yon. Umuwi na rin si Lola pagkatapos kumain. Aalis ka na bukas? Biglang tanong ni Fidel. Oo eh, pero mag-a-apply pa lang naman ako ng trabaho. Doon muna ako sa tita ko, yung kapatid ng papa ko, pero magrerenta din ako ng kwarto o maliit na apartment pag may trabaho na ako dahil ayoko makitira. At para pagluluwas sila mama, may matutuluyan din sila. Bakas sa mukha ni Fidel ang lungkot, kaya hinawakan ko siya sa braso at sinabi kong, kayo din ni Lola, pwedeng pumunta doon. Talaga? Pero 2 taon pa para makagraduate ako, ang tagal pa nun. Pero baka next year kukunin ko na lahat ng subjects para makagraduate ako agad at makapagtrabaho din. Tapos doon na kami titira ni Lola sa malapit sa'yo. Tuwang-tuwa si Fidel sa plano niya at masaya din ako dahil mahal na mahal niya ang lola niya. Responsable din siyang tao dahil nagsisikap talaga siyang makapag-aral sa kabila ng kalagayan nila. Dumaan ang mga araw, buwan at taon, may permanente na akong trabaho at si Fidel naman may trabaho na din at nagkatotoo ang plano niya. Ay dinala ni Fidel si Lola sa Maynila pero ayaw ni Lola dahil maingay daw. Kaya umuwi ito, kaya naisip din ni Fidel na sa probinsya na magtatrabaho dahil ayaw niyang malayo kay Lola dahil nga sila na lang dalawa tapos magkakahiwalay pa. Patuloy pa rin naman ang komunikasyon namin ni Fidel, sila mama naman nagustuhan na rin sa probinsya at minsan lang sila lumuluwas ng Maynila. Isang araw, nabalitaan ko na lang na wala na ang lola ni Fidel. Nag-leave agad ako at umuwi dahil tiyak kawawa si Fidel, mag-isa lang siya dahil iniiwasan sila ng mga tao. Di ko na naabutan pa ang bangkay ni Lola dahil nilibing agad ito. Niyakap ko si Fidel, alam kong sobrang sakit dahil si Lola lang ang taong nandyan para sa kanya. Habang nagliligpit si Fidel ng mga gamit ni Lola, may nakita siyang sulat at para ito sa kanya. Binasa niya ito. Fidel, Apo, pag mabasa mo to, ibig sabihin wala na ako. Huwag ka nang mag-alala na mamuhay ng normal kasama ang mahal mo dahil tapos na ang takot at pagtatago mo. Nakipagkasundo ako sa pamilya na tanggapin ko ang pamana at kusa ko rin itong dinala sa aking pagpanaw para di na maisalin pa sa'yo at sa mga henerasyon mo. Alam kong mahal na mahal mo ako. At habang tinitingnan kitang masaya kasama ang mahal mo, naalala ko ang lolo mo. At ayokong maranasan mo ang pag-aalala na baka balang araw ay masasaktan mo ang sarili mong pamilya o madala sa kadiliman dahil sa pamana.
Pinili ko ang aking katapusan para ikaw ay maging malaya kasama ang iyong bagong pamilya. Napahagulhol na lang si Fidel, pero pinadama ko rin sa kanya na kahit nawala na si Lola, nandito pa rin ako para sa kanya. Fidel, ang totoo, mahal na kita at hindi kita iiwan kahit anuman ang mangyayari. Ito na lang ang nasabi ko sa kanya, baka sakaling lumuwag ang dibdib niya pag malaman niyang may tao pa rin handang dumamay sa kanya. Simula nung nawala na si Lola, wala na rin kamag-anak na lahi nila Fidel ang nagpakita. Masakit man ang nangyaring sakripisyo ni Lola pero di naman ito nasayang dahil tahimik at normal nang namuhay si Fidel. Takot man ang iba pero kami ng pamilya ko tanggap na si Fidel. Nagpakasal kami ni Fidel at may dalawang anak na. Mabait at responsableng asawa at ama siya. At hanggang dito na lang po ang aking kwento. Salamat po. Kung nagustuhan mo ang mga ganitong kwento, paki-like and subscribe naman po.